Mga boss, basahin natin to. Akbayan Representative Percival Cendaña, di matatahimik ang taong bayan hanggat nariyan si VP Sara. <laughs> Hindi matatahimik ang taong bayan o yung anak bayan ang hindi matatahimik? <laughs> Laging bukang bibig nito, mga boss, ay taong bayan. Pero pang sarili lang nila ang ginagawa nila. <laughs> Takot na takot sila na maupo si VP Sara at uungkatin nila yung kanyang kaso na sinasabi nilang confidential 125 million funds, <laughs> na yun naman ay may COA report. <laughs> Talagang lalapit na ang reckoning at pagtutuos. Itong mga taong to, mga boss, ay takot na takot na na makabalik ang mga Duterte sa pinakamataas na posisyon sa Pilipinas. <laughs> Habang ni-delay natin ito ay mas lalo tayong hindi makakatulog ng mahimbing. Imagine having a vice president who is heartbeat away from the presidency, isang opisyal na inakasuhan ng pang-abuso sa kapangyarihan. <laughs> Dagdag pa niya, dapat maresolbahan ang usapin ng tamang paraan upang maiwasan ang mas malalim na kontrobersyang maaaring makaapekto sa politika at sa tiwala ng publiko sa institusyon. <laughs> Tiwala ng publiko. Ang publiko ang walang tiwala sa inyo. Itong mga dapat itong mga boss, no? Sana kung sakaling maupo si VP Inday Sara, no, sa bilang presidente ng Pilipinas sa 2028 ay tanggalin niya na yung mga party list, mga boss. Dahil isa yun sa nakakagulo sa institusyon ng ating bansa. <laughs> Okay na yung congressman siguro. Ay ngayon nga, nagagamit yung congressman sa sinasabing corruption na flood control, insertion, mga boss, nagagamit yung congressman. Itong mga party list dapat siguro abolish na to, mga boss, no? Tanggalin na. <laughs> Siguro pag naisipan ni VP Sara to, dapat matanggal na to kasi sa party list, mga boss, nandyan yung mga makakaliwa. <laughs> Iyan yung mga matagal ng kalaban ni VP Inday. Kaya naman, takot na takot sila na maupo ito dahil sigurado matitibag silang lahat. <laughs> Ngayon, nanginginig na sila at gumagawa na sila ng paraan para muling buksan ang kaso ni VP Inday Sara Duterte. <laughs> At kanilang guguluhin, gagawa ng paraan para ma-impeach ang babaeng ito at hindi makaupo sa pinakamataas na posisyon dahil nalalapit na nga ang reckoning, mga boss. <laughs> Laging bukang bibig nito, taong bayan, ang mga taong bayan. Dadamay mo pa kami. Kayo lang yon, mga anak bayan. <laughs> Akbayan party list na takot na maupo ang isang taong may panindigan, ang taong bubuwag sa inyong mga kalokohan. Kaya maghanda na kayo.